Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Naabutan nga nito ni Lucy na nadapa ang kanyang anak na si Cheska kung kaya't nag-alala nga ito at agad na nagpunta at lumapit. Sinabi nga nito na ikikiss nga niya ang sugat nito nang sa gayon ay mawala. Nakaparehong nga ginagawa niya nung siya ay nasa katawan pa ni Lucy. Samantala, nalaman nga nito ni Darius na nasugatan si Cheska at tinanong niya kung ano ang nangyari. Binalita naman nito ni Farah na naabutan niya itong si Lucy na magkasama sila ni Cheska doon sa garahe na pinagtatakahan naman ni Darius sapagkat alam niya na sa kabilang bahay nakatira itong si Lucy. Sinabi naman ito ni Farah, ngayon nga daw yung ibig niyang sabihin na talagang dumayo pa sa bahay nga nila itong si Lucy upang manggulo. Kung kaya't ngayon, tinanong ni Darius ang kanyang anak kung ano ang ginawa sa kanya ni Lucy at pinandilata naman ito ng mata ni Farah para takutin upang magsinungaling nga ang batang ito. Nagalit naman si Darius sa naikwento ni Cheska sa kanya kung kaya't kukumprontahin niya si Lucy, ngunit alam ni Lucy na hindi yun totoo at pinagsabihan niya pa itong si Cheska na ano ang sinasabi ng kanyang mami sa oras na merong hindi totoong kwento. Yan ang mga dapat nating abangan sa mas tumitinding kaganapan dito nga lang sa Stolen Life.